Kung ang Bibliya ay totoong salita ng Diyos, samakatuwid, kinakailangan natin itong pag-aralan, sundin at pagkatiwalaan. Kung ang Bibliya ay totoong salita ng Diyos, nangangahulugan na hindi natin tinatanggap ang Diyos kung hindi natin ito tatanggapin. Gayunpaman, may mga tao pa rin ang naniniwala na maging ang Bibliya ay naglalaman ng mga pagkakamali. Wala bang pagkakamali ang Bibliya? Totoo ba na ang Bibliya ay salita ng Diyos? Ang Bibliya ay isang pambihira at talagang kahanga-hangang aklat sa mundo. Dito ay nakatala ang mga detalye ng pagkalikha ng sansinukob, mga pinagmula ng buhay, ang moral na batas ng Diyos, ang kasaysayan ng paghihimagsik ng tao laban sa Diyos, at ang makasaysayang pagtubos ng Diyos para sa lahat ng nagtitiwala sa kanyang anak. Bukod dito, sinasabi na inihayag ng Bibliya ang kapahayagan ng Diyos sa sangkatauhan. Kung totoo, ito ay may malaking bahagi sa ating buhay, kung paano tayo dapat mamuhay, ano ang mangyayari kapag tayo ay nawala at kung ano ang ating layunin. Ang kawalan ng pagkakamali ng Bibliya ay napakahalaga sapagkat mahalaga ang katotohanan. Ang doktrinang ito ang naglalarawan ng karakter ng Diyos at siyang tamang pundasyon. Ang isang katanungan na dapat nating itanong sa ating mga sarili ay kung papaano natin matitiyak na ang Bibliya ay salita nga ng Diyos at hindi lamang isang pangkaraniwang aklat. Narito ang ilang kadahilanan kung bakit dapat na paniwalaan na totoo at walang pagkakamali ang Bibliya. Number 1. Ang Bibliya ay dalisay. Inaangkin mismo ng Bibliya ang kanyang kadalisayan. Sa Awit chapter 12 verse 6, ang mga salita ng Panginoon ay may dalisay na salita na gaya ng pilak na sinubok sa hurno sa lupa na makapitong dinalisay. Sa Kawikaan chapter 30 verse 5, ang bawat salita ng Diyos ay tunay na mapagkakatiwalaan. Siya ay tulad ng panangga sa mga umaasa ng kanyang pag-iingat. Ang mga pagpapatunay na ito ng Bibliya ng kadalisayan at kasakdalan ay tiyak na mga kapahayagan at hindi ito nagpapahiwatig ng anumang pagdududa. Number 2. Ang Bibliya ay salita ng Diyos. Ang Bibliya ay salita ng Diyos dahil ito ay mula sa Diyos at mapapansin natin ang mabubuting aral na nakapaloob dito na nagbibigay ng mga mabuting halimbawa sa mga bumabasa nito. Malinaw na mababasa ito sa aklat ng 2 Timoteo chapter 3 verse 15 to 17. Mula pa sa pagkabata, alam mo na ang banal na kasulatan na may kapangyarihang magbigay sa iyo ng karunungan tungo sa kaligtasan sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo Jesus. Ang lahat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyos at kapaki-pakinabang sa pagtuturo ng katotohanan, sa pagsaway sa kamalian, sa pagtutuwid sa likong gawain at sa pagsasanay para sa matuwid na pamumuhay upang ang lingkod ng Diyos ay maging ganap at handa sa lahat ng mabubuting gawain. Kaya't walang pag-aalinlangan na ang Bibliya ay totoong salita ng Diyos dahil ito ay nagtuturo ng mabubuting asal.
Number 3, ang Bibliya ay patuloy na naingatan at hindi nasira. Ang isa pang panlabas na katibayan na ang Bibliya ay tunay na salita ng Diyos ay ang hindi pagkasira ng Bibliya. Ang Bibliya ay dumanas ng mas marahas na pag-atake at pagtatangkang sirain ito kaysa sa alinmang aklat sa kasaysayan. Mula sa mga sinaunang Romanong emperador sa pamamagitan ng mga diktador ng komunista at hanggang sa modernong panahong mga ateista, na paglalabanan ng Bibliya ang patuloy na pagsalakay ng mga diktador. Inatake ng mga kalaban ang pagtuturo nito, ngunit ang mga aral nito ay tunay na may positibong impluwensya sa mga tao sa buong mundo. Ito ay patuloy na naingatan, naikalat at nanatiling totoo. Hindi ito dapat ikagulat sapagkat ito ay iniingatan ng Diyos magpahanggang ngayon. Pagkatapos ng lahat, sinabi ni Jesus sa Marcos chapter 13 verse 31, ang langit at ang lupa ay lilipas, ngunit ang aking mga salita ay hindi lilipas. Number 4, may detalyadong mga hula. Ang isa pang ebidensya na nagpapatunay na ang Bibliya ay salita ng Diyos at totoo ay ang mga detalyadong hula na nakapaloob sa mga pahina nito. Ang Bibliya ay naglalaman ng daan-daan at mga detalyadong hula na may kinalaman sa hinaharap ng mga bansa, kasama ang bansang Israel, ang hinaharap ng mga lungsod, ang hinaharap ng sangkatauhan at ang muling pagdating ng Panginoong Hesus. Ang tagapagligtas na hinulaang darating ay hindi lamang tagapagligtas ng Israel, kundi ng lahat din naman ang sasampalataya sa kanya. Hindi katulad ng mga hulang matatagpuan sa ilang mga relihiyosong aklat o yaong mga aklat na isinulat ni Nostradamus. Ang mga hula sa Bibliya ay napakadetalyado at kailanman ay hindi nabigo. Hinulaan din kung papaano niya ililigtas ang mga tao sa kapahamakang walang hanggan at mabubuhay na maguli pagkatapos ng 3 araw. Ang banal na pinagmulan ng Bibliya ay ipinakita sa pamamagitan ng madalas nitong paggamit ng hula. Sa lahat ng banal na aklat sa mundo, ang Bibliya lamang ang naglalaman ng tumpak at predictive na propesiya dahil tanging ang Diyos ng Bibliya ang nakakaalam ng hinaharap at may kapangyarihang isakatuparan nito. Number 5, ang Bibliya ay nagtuturo ng kabutihan, natatangi at pinag-isa. Ang Bibliya ay natatangi sa lahat ng aklat sa mundo dahil ang mensahe nito ay nagkakaisa kahit na nga ito ay kinapapalooban ng 66 na aklat sa loob ng humigit kumulang 1,500 taon na kinapapalooban ng maraming manunulat. Nanatili pa ring nagkakaisa ang Bibliya mula sa umpisa hanggang sa huli at wala itong pagkakasalungatan. Ang ganitong pagkakaisa ay siya mismong kaibahan ng Bibliya sa lahat ng mga aklat. Isa lamang itong patunay sa banal na pinagmula ng mga salita. Kumilos ang Diyos sa mga tao at isinulat niya ang kanyang mga salita. Kung ang isang kapahayagan ay laging nakikitaan ng pagkakamali, mabilis itong isasantabi at hindi paniniwalaan. Para maging katiwa-tiwala ang isang pahayagan sa lahat ng pahina at bahagi nito, nararapat na may tamang basihan ang lahat nitong pahina. Sa ganito ding paraan, kung ang Bibliya ay nagkamali, halimbawa sa geology, bakit pinaniniwalaan pa ang teolohiyang ito? Hindi ito mapagkakatiwalaang dokumento kung may kahit isang pagkakamali dito.
Number 6, ang Bibliya ang tanging saligan ng pananampalataya at mga gawa. Kung hindi ito mapagkakatiwalaan, saan natin ngayon ibabase ang ating paniniwala at pananampalataya? Hinihingi ng Panginoong Hesus ang ating pagtitiwala sa Bibliya. Ang Juan chapter 6 verse 67 to 69 ay napakagandang mga talata. Tinanong ni Jesus ang 12, at kayo, gusto rin ba ninyong umalis? Sumagot si Simon Pedro, Panginoon, kanino pa po kami pupunta? Nasa inyo ang mga salitang nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Naniniwala kami at natitiyak namin na kayo nga ang banal na mula sa Diyos. Ang Bibliya ang tanging hindi nagkakamaling batayan ng pananampalataya at mga gawaing panrelihiyon. Kaya nga, kung maghahanap ng isang dadaluhang simbahan, dapat tayong maghanap ng isang iglesia kung saan tapat na ipinapangaral ang Ebanghelyo, kinukundena ang kasalanan, sinasamba ang Diyos mula sa puso at galing lamang sa Bibliya ang itinuturo at nagbibigay ng oportunidad sa paglilingkod sa iba. Number 7. Binago ng Bibliya ang buhay ng maraming tao. Ang ikapitong katibayan ng Bibliya na ito ay salita ng Diyos dahil ito ay may natatanging otoridad at kapangyarihan. Ang otoridad ng Bibliya ay hindi katulad ng anumang iba pang aklat na naisulat kailanman. Ang kapangyarihang ito ay nakikita sa paraan ng hindi mabilang na mga buhay na nabago ng Bibliya.
Ang mga lulong sa masasamang bisyo ay napagaling nito.
Ang mga homosekswal ay pinalaya nito. Ang mga matitigas na kriminal ay binago nito. Ang mga makasalanan ay sinaway nito at ang puot ay naging pag-ibig nito. Ang Bibliya ay nagtataglay ng kapangyarihan at nagpapabago sa buhay ng tao dahil ito ay tunay na salita ng Diyos. Hawak ng Bibliya ang susi sa buhay na walang hanggan. Ang mensahe ng Bibliya ay nagbibigay ng tunay na mga sagot sa ating pinakamalaking pangangailangan. Ito ay ang kapatawaran ng Diyos at naghahayag para sa buhay na walang hanggan. Ipinadala ng Diyos ang kanyang anak upang magbayad sa ating mga kasalanan. Nakamtam ng Panginoong Hesus ang katarungan ng Diyos at pagkaraan ng 3 araw siya ay nabuhay na maguli. Ang sagot sa ating pinakamalaking pangangailangan ay walang iba kundi ang pananampalataya sa Panginoong Hesus. Higit sa lahat, siya lamang ang ating pag-asa para sa buhay na walang hanggan na kung saan ay isinasaad sa Bibliya. Mga kapatid, ang katotohanang ibinigay sa atin ng Diyos ay ang Bibliya. Ito ay isang katibayan ng kanyang pag-ibig sa atin. Ipinaalam ng Diyos sa sangkatauhan kung sino siya at kung papaano tayo magkakaroon ng tamang relasyon sa Kanya. Ito ang mga bagay na hindi natin malalaman kung hindi ipinahayag ng Diyos sa atin ang Bibliya. Ang Bibliya ay naglalaman ng lahat ng kailangang malaman ng sangkatauhan tungkol sa Diyos upang magkaroon ng tamang kaugnayan sa Kanya at ang sinuman ay hindi mapahamak. Kung ang Bibliya ay naglalaman ng mga pagkakamali, lalabas na hindi nalalaman ng Diyos ang lahat ng mga bagay at maaaring makagawa siya ng mga pagkakamali sa kanyang sarili. Kung ang Bibliya ay naglalaman ng mga maling impormasyon, lalabas na ang Diyos ay sinungaling at hindi nagsasabi ng totoo. Kung ang Bibliya ay magkakasalungat, lalabas na ang Diyos ay nalilito. Sa ibang salita, kung hindi totoo ang doktrina na walang pagkakamali ang Bibliya, lalabas na ang Diyos ay hindi Diyos.
Ang mensahe ng Biblia ay dapat na unawain sa kabuuan nito. Huwag natin itong pagdudahan. Ang ating layunin ay basahin ang Biblia ng may buong paggalang at pagtitiwala sa Diyos sa diwa ng panalangin. At kung may mga talatang hindi natin maintindihan, manalangin tayo ng taimtim at mag-aral pa ng mas malalim. At kung hindi pa rin natin malaman ang kasagutan, buong pagpapakumbaba nating aminin ang ating limitasyon sa harap ng perpektong salita ng Diyos. Sa kabuuhan, ang Biblia ay natatangi sa alinmang aklat sa mundo, kung saan ay nagpapabago ng di mabilang na buhay at naimpluwensyahan ng kabutihan ng marami. Masasabi na walang pag-aalinlangan na ang Biblia ay kinasihan at tunay na salita ng Diyos. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.